So may mga card yan. So mga tinatawag one is to one ba yun? Tawag?
One is to one copy.
one is to one copy mga guys. Um, yan. Mabil mo lang tayo dito, pumasyal ka rito para makita at maalalaman mo mga presyo. So hindi natin masabi dito sa personal na uh, masabi ng mga presyohan dito. Mga secret price lang yung mga sa mga super clone na Rolex, no? Super clone yan. Yan sa mga super clone. Bubuksan ni Boss Eric. Para makita mo yung super clone na Rolex mga guys na secret price. So yan, nabubuksan na at binuksan ni Boss Eric yung uh, Rolex para makita nyo at makita mo yung uh, kung anong klase dun sa loob na Rolex na super clone. So yan po mga guys, so yan napakita natin. Uh, ito po yung ilalim, super clone na Rolex. So ito po yung uh, pinaka makina natin, no. Yan. Yan. Ito po yung loob, yun, no? Umiikot, yung gumagana siya. Ito siya guys, yung automatic na Rolex na super clone, no? Yan. So yan, sa mga napunta one is to one uh, copy, uh, original.
Yan, one, one is to one. Sukat, timbang, pare-parehas lahat yan.
Oh, yan, sa mga about na mga Rolex na super clone. So yan guys, hindi natin masabi ang price nito ha. Secret lang. So maraming salamat po sa kay Boss Eric sa pinakita mo na sa loob ng ating ano, no. Oh, yan, so mga guys, so ito mga guys, samahan niyo naman si Tony Vlog na sana i-subscribe kayo sa mga baguhan natin mga subscriber, sa mga viewers natin. So paki-support naman kay Tony Vlog mga guys. So yan, uh, sticker ni Tony Vlog. Shoutout po sa lahat mga hindi pa napag-subscribe, no. Uh, from Hong Kong, shoutout sa mga bagong subscriber natin from Hong Kong. Paki-subscribe naman si Tony Vlog sa mga. Okay, good morning. So nandito tayo kay Boss Boss Eric, no. Wala si Boy Kaskas. Shoutout po, Boss Eric.
Shout out sa mga vlog.
Uh, shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa ating YouTube channel.
Tony Vlog.
So maraming salamat sa mga O F W from Canada, sa mga seaman. Shoutout po sa inyo lahat. So samahan niyo ako mga guys. So update price naman tayo dito kay Boss Eric, kay Boy Kaskas. So wala si Boy Kaskas, si Boss Eric na lang. Alright. Okay, let's go. Ayan mga guys, so nandito tayo. So wave tayo sa mga entrada natin sa bagong Carmen Planas. So, so dito lang sa kanto lang to mga guys. Ah, uh, Trust down, uh, bank, tapos video. Video to mga guys. So dito, so yan, update price sa mga about sa mga latag dito ni Boy Kaskas. So wala si Boy Kaskas, no. So dito tayo kay Boss Eric na lang, update price na lang tayo sa about ng mga tungkol sa mga about uh, mga relo natin dito Boss Eric. Ah, uh, kay Boss Eric, no, sa mga ito mga ganitong ori ng mga yun, mga ganitong mga. So wait natin muna, tutok muna tayo sa mga about mga update price naman ulit tayo dito. Araw ng Ah, time check natin eh, eight twenty-seven na mga isang oras natin, no? Yan. Mga relo ni Boss Boy Kaska. Shoutout po lang. Okay, Boss Eric. So, shoutout po sa inyo. Yan, shoutout po kay Boss Eric. Okay. So, dito mga guys. So, magkano ang presyo nito, Boss Eric?
Tatlong libo.
Tatlong libo to mga guys, sa mga ganitong ori, no? Tatlong libo. So, ayan, hindi na tayo masyadong nagmagtatagal to sa mga latag. So, ganun man dito sa tatlong libo. Omega natin, tatlong libo rin.
Three five.
three thousand five hundred ang Omega natin mga guys. So, mayroon tayong faucet na stainless guys. Tissot, ano? Ah, Tissot. So, ang Tissot natin magkano?
Three five.
three thousand five hundred. So, lock sa mga guys, so, three thousand. So, mayroon naman tayo dito na, ano to, ro, stainless na ano? Rolex.
Rolex.
So, magkano yung stainless Rolex natin?
Tatlong libo.
Tatlong libo automatic to mga guys, ha. So, okay. So, shout out po. So, mayroon tayong Rolex ng mga gold plated. So, stainless gold plated na, ayan.
Two tone.
Magkano?
Tatlong libo rin.
Tatlong libo. Ayan. Sa mga about ng ano, tatlong libo. Mayroon tayong ito. Ano tong relo, boss? Anong tatak ko?
Armani Emporio.
Armani. So, magkano price nito?
Tatlong libo.
Tatlong libo. Yan, sa mga ito, may Tissot.
Tissot.
Magkano ang Tissot natin?
Three five.
three five. Itong Rolex na ano, three thousand.
Three five din.
So, ito, four thousand five hundred.
Yan.
Kaya sa mga about ang Invicta natin, sa mga tungkol sa mga Invicta natin.
Four five, four five, four five.
So, mayroon tayo rito. Ganito, boss, magkano naman to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Yan mga presyuhan nito. Dalawang libo. So, ito, boss, ah, ano, three thousand five hundred.
Three five.
Yan. three thousand five hundred. Yan, three thousand five hundred. Yan. Yan, mga ganon, three thousand. So, ito ba ito?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Yan.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Tatlong libo.
Tatlong libo mga guys.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Two five.
Two five.
Three five. Dalawang libo. Dalawang libo.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Tatlong libo.
Tatlong libo.
Three five.
Three five.
Dalawang libo.
Dalawang libo. So dito naman tayo sa pambabae, boss, magkano ng mga presyo naman yan?
Tatlong libo.
Na Rolex, oh, tatlong libo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Tatlong libo yan.
Tatlong libo to sa ilira itong mga Rolex na ito mga guys, sa pangbabae at lalaki sa mga ganitong look to, tatlong libo yan. So ayan, tutukan natin. Tatlong libo sa mga Rolex sa mga pambabae. So dito naman tayo dito sa mga bat yan.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Anong relo naman yan, boss? Arado, no?
Prado.
Arado.
Total.
O yan. Dalawang libo.
Two five.
Two five.
Ah, uh, Technomarine, five five.
Tignan mo rin. Five five.
Carter, two five.
Magkano? Two five.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Ito, ito, ano to?
Same lang, sir.
Chanel.
Naman twelve one.
three five.
Chanel, magkano? three five.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Dalawang libo, dalawang libo, dalawang libo. Tatlong libo.
Rolex din to siya. Tatlong libo.
Ah.
Rolex siya mga guys, pambabae yan, no? So dito lang three five.
Ito, Breitling, three five. three five. three five. three five. three five. Walang presyo yan.
Walang presyo. Uh, ano, secret.
Ayan. Secret. three five.
three five.
three five. three five. Dalawang libo. three five. Tatlong libo. four five.
four five.
four five. four five.
four five.
four five.
Okay. So yan mga guys, oh.
Ito sira.
Magkano to?
Sira yan.
Wala yan. So ito mga itong mga ano.
six five.
Oh, ayan.
Longines.
So, ayan. So magkano?
six five.
two five six five.
six five.
So ito mga ganito.
Ito, three five.
three five.
Ito, two five.
three five.
Ito, secret.
Okay. Yan sa mga guys, sa mga about ng mga relo ni ano, di Boy Kaskas dito, no. Sa mga ito napakaganda nito rin mga guys, no? So ayan, nakita mo naman kung na-presyo natin sa mga look ng mga ito mga relo ni Boss ano Boy Kaskas dito sa mga ito, ayan. Na ano, ah uh, Seiko five na ano, ayan, mga ganyan. Yan sa mga about na ano. Ayan. Ayan. Sige lang. Iyan, no. Ayan.
Ano?
Ayan.
Yun tayo.
Ayan. Rolex, ha. Ayan, mga Rolex. Ayan. So mga Rolex yan mga guys, ha.
Ito yung mga secret.
Ayan. So may mayroon tayong mga Seiko, Seiko divers, ah, mga Seiko five.
Secret.
Ah, secret. So yan mga guys, yung mayroon tayong mga, kung naghanap mga Seiko na. So ang price noon mga secret.
Rolex.
Rolex na secret lang price yan mga guys yan. Yan sa mga about na ngayon, no.
Pero battery siya guys. Pero magkano?
Yan. Yan sa mga, yan, no. Yan secret na ano mga guys, ha. Mga Rolex, ha.
Ito, Swiss.
Yan. Yan, pinakita natin ni ano, Boss Eric. So wala, yan mga, so may mga card yan. So mga tinatawag one is to one ba 'yon tawag?
One is to one copy.
one is to one copy mga guys sa mga original yan. Yan. Mabil mo lang tayo dito, pumasyal ka rito para makita at maalalaman mo mga presyo. So hindi natin masabi dito sa personal na uh, masabi ng mga presyohan dito, mga secret price lang yung mga sa mga super clone na Rolex, no? Super clone yan. Yan sa mga super clone. So tingnan natin, titigan natin mabuti, no? So makita natin yung ang ano, yun, no? Bubuksan ni Boss Eric para makita mo yung super clone na Rolex mga guys na secret price.
Magkano ulit sa Time Force na to?
one two guys, dito sa Time Force. Oh.
Ayan.
Time Force ito, no? Chrono pa to. Time Force, one two. Itong isang to. Ha? Tommy Vlog. Yun, no? Tony Vlog. Tommy, Tommy. Tommy.
Ayan. So, ayan. Ah, ipapakita natin yung loob ng Rolex na Super Clone na kay Boy Kaskas at Assistant Boss Eric dito.
Yun, no? Tommy guys, na relo. Yan, no? one two. Relo.
Ayan, sa mga about. So, hindi natin mabuksan. So, mamaya, hanap pa tayo isa.
Tommy. Guys, dito sa Tommy, guys,
Stop tayo mga guys dito. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Dapo tayo sa mga about na mga relo dito, no? Ni Boy Kaskas. So, ayan.
Omega. Yan, Omega, oh. Oh, ganda, oh.
Ayan.
Omega. Dito sa Omega. Okay, sige, sige. Dito sa Omega, guys.
Ayan. So, ayan, nabubuksan na. At binuksan ni Boss Eric yung uh, Rolex para makita nyo. At makita mo yung uh, kung anong klase dun sa loob na Rolex na Super Clone.
Yan, oh. Dito, dito. five hundred dito, guys, sa relo na to, oh. Yan, five hundred, no?
Ayan.
Sa mga pambabae to, na relo, guys, no?
So, ayan po mga guys. So, ayan, napakita natin. Uh, ito po yung ilalim, Super Clone na Rolex. So, ito po yung uh, pinakamakina natin, no? Yan. Yan po po yung loob, yun, no? Umiikot, yung gumagana siya. Ito siya guys, yung automatic na Rolex na Super Clone, no? Yan. So, yan, sa mga napakagano.
Yan, one, one is to one.
one is to one na uh, copy, uh, original.
Sukat, timbang, pare-parehas lahat yan.
Oh, yan, sa mga about na mga Rolex na Super Clone. So, yan guys, hindi natin masabi ang price nito, ha. Secret lang. So, maraming salamat po kay Boss Eric sa pinakita mo na sa loob ng ating ano, no. So, yan, so mga guys, so ito mga guys, samahan niyo naman si Tony Vlog na sana i-subscribe kayo sa mga baguhan natin mga subscriber, sa mga viewers natin. So, paki-support naman kay Tony Vlog mga guys. So, yan, uh, sticker ni Tony Vlog. Shoutout po sa lahat mga hindi pa napag-subscribe, no. Uh, from Hong Kong, shoutout sa mga bagong subscriber natin from Hong Kong. Paki-subscribe naman si Tony Vlog sa mga ganun.
Ano sir, one is to one.
Michael Kors.
Sa mga lahat ng subscriber natin, no, so mga ano, yung hindi pa napag-subscribe kay Tony Vlog, Nick T V, shoutout po sa lahat.
Ito po, tatlong libo po. Japan to, sir. Japan yung makina.
Uh, ito, Tony Vlog, shoutout po lahat, no, sa mga yun, sa mga Rolex natin mga isa, yun, yun, no, ang dami, ang daming pagpipilian.
Matic din po. Kaso Japan po yung makina. Hindi katulad ni mga to, Swiss made in Italy.
Mga brand new rin talaga. Ah, one is to one copy yung mga guys, ha, sa mga uh, Rolex, ha. Oh, boss, eh, baka mawala, ha. Yan, dito lang din sa Carmen Planas kay Boy Kaskas. Oh, shoutout po lahat ng mga about ng mga latag dito ni ni Boss uh, Boy Kaskas. Shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo na wala rin tayo dito na sa mga content natin kung hindi kayo nag-support sa aking YouTube channel. So maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin sa mga O F W from Canada. Uh, shoutout. Ang time check natin seven thirty-seven mga guys. Uh, eight thirty-seven mga guys. So shoutout po. So maraming salamat po. Okay, salamat.